Ayan guys, punta tayo dito sa gitna ng bukid. Ayan guys, so tingnan nyo, bumababa ako dito sa hagdan. Papunta po tayo ng bukid. Una natin yung bukid. Kanina yung may nagte-thresher. Ayan guys, tawid tayo ng tubig. Ah, lamig ng tubig. Ayan, tawid tayo dyan. Ayan guys, dito tayo punta. Ito yung sa baba ng bahay namin guys. Yung bukid. Bukid ng pinsan ng asawa ko. Ayan po yung bukid ng pinsan ng asawa ko, yung kaninang nagmamakina dyan. Ang galing po niyan, sa isang taon, nakakatatlong tanim siya dyan. Tapos ayan guys, ayan naman yung sapa. Yan, yung sapa dito sa amin dyan sa baba. Wala po akong magawa, wala akong content, kaya mag-ikot-ikot na lang muna. Wala akong mai-premiere, kaya ayan, iikot na lang muna ako dito sa amin. Baka bumaba yung watch hour ni, ni Corazon. Kaya ikot-ikot na lang muna dito sa baba ng aming bahay. Ayan guys, ikot tayo guys dito sa baba ng aming lugar. Dito lang po yan sa amin. Ayan yung kaninang minamachine kanina para matamnan uli ng palay. Dito kami dati nagja-jogging nung panahon ng kasagsagan ng COVID. Hindi makalabas ng bahay. Kaya dito po kami sa baba. Ang dami ditong tao nagja-jogging. Kasi nung kapanahunan ng COVID, bawal lumabas ng bahay. Pag lumabas ka ng bahay, huli. Kaya kailangan mag, ano, mag-exercise araw-araw. Nandito kami tuwing umaga, jogging. Ayun. Minsan nga po, naisip ko mas maganda pala yung may COVID para natututo yung mga tao. Tapos araw-araw, lagi jogging, yan, ganyan. Tapos dito, nagsusumba. Dito po kami nagsusumba. Isang grupo. Ayan guys.
Ito, lugar na to, sa tiyuhin ko to. Sa tiyuhin ng asawa ko. Itong paligid na to. Sa kanya to. Ayan guys. Hindi pa to pwedeng tamnan. Baka sa ano pa. Sa tag-ulan pa. Wala pa siyang tubig. Pero yung, yung ano, yung minamasin kanina ng pinsan ng asawa ko, ayan, sa loob ng isang taon, tatlong beses natatamnan kasi may pinagkukuhaan ng tubig yan, eh, dyan lang sa sapa. Kaya tubong-tubo siya dito sa bukid na to. Sa loob ng isang taon, tatlong beses niya natatamnan. Ayan guys. Ikot tayo guys. Ikot. Ayan, ikot sa bukid. Doon tayo gawi. Pasensya na, walang makontent. Kaya pati itong bukid, kinukunan. <laughs> Baka bumaba ang watch hour. Kaya kailangan mag-content tayo ng walang katorya-toryang video. Pero ito guys, itong paligid na to, pagmamay-ari po ito ng tiyuhin ng asawa ko. Ayan dito, nag, nag, uh, binubungkal niya uli yung ano, lupa para pagtamnan ng, ng gulay. Tatamnan niya siguro to ng sitaw o kaya talong. Ayan, yearly po yan. Tinatamnan niya yan ng gulay. Tapos, doon nagtatamni. Ayun, yung resort na yun, natatanaw niyo yun. Yun, yung resort na pinupuntahan ko ng ano, yung, yung kinunan ko ng swimming pool. Diyan po nagwo-work yung asawa ko. Yan. Yung resort na yan, yung Athena Resort. So, ito guys. Ayan o, binubungkal niya yung lupa. Pagtatamnan niya yan ng sitaw. Nakakatakot lang kasi dito maglakad kasi baka biglang may matapakan ako ng ahas. Na-experience ko na kasi yun minsan. Nagdala ako sa asawa ko ng ano, merienda. Nagsa, nag, naggagapas siya, yung nangingin, nanganganihan.
Yung umaani siya ng palay para lang magkaroon kami ng sariling bigas. Yun, dinadalan ko siya ng merienda. Na habang naglalakad ako sa pitak, may na, meron akong nahakbangan ng ahas. Diyos ko, buti na lang hindi gumalaw yung ahas. <laughs> Takot na takot ako. <laughs> Ang layo-layo pa man din ng lakbay ko. Tapos na, nakapilapil yung ahas sa, yan yung sa ganyan, yung sa pilapil, nakaganyan. Nakaano siya, nakaganon. Yung ahas. Nahakbangan ko, hindi ko napansin kasi kulay damo. <laughs> Diyos ko, takot na takot ako. Eh, umuulan pa noon. Kaya ayun, ah, ayan, na-graduate na yung asawa ko sa pagsasaka. <laughs> Dati magsasaka din yung asawa ko. Nakilala ko siya ng magsasaka siya. Ang minamanage niya yung palayan ng, ng tatay niya. Kasi nasa abroad yung tatay niya dati, nasa Saudi. Kaya siya po yung bata pa yung asawa ko. Ang edad niya eh nasa ano, do- o eleven years old. Nagsasaka na. Nung napangasawa ko siya, ayun, nag, doon, siguro mga ang anak namin eh, neto ng bunso, nag-stop na siyang magsaka. Nag-foreman na lang siya. Kaya ano, yun, nag-aano lang po siya, mahawak na lang siya ng tao. Hindi na po siya nagsasaka. Pero yung gawi doon, yung may-ari ng may resort na yun, may bukid yan. Sinasaka nila yan, yung asawa ko ang nagmamanage din. Pero hindi na siya, hindi na siya naggagapas o hindi na siya nag, ah, ano ng kalabaw. Dati kasi nagbubungkal yan, dala-dala niya yung kalabaw. <laughs> Talagang ganun inabot namin nung araw. Magsasaka pa yung asawa ko. Pero ngayon graduate na siya, foreman na siya ngayon, medyo tumaas na yung ranggo niya. <laughs> Tapos ako naman, mananahi ako. Dati nasa Taiwan ako, nag-Taiwan din ako. Ah, ang trabaho ko doon, software, mananahi ako. Doon sa Kaohsiung, Taiwan. Tapos sa I T T ako nag ano company ng ano ng tahian. May sarili kaming ano bahay. Uwian kami doon sa bahay, boarding house. Ayun. Two years din po akong nag-Taiwan. Wala rin na pala. Ganun din. Kasi nung dapat mabubuo na yung sahod ko, kasi ano ko, salary ako eh. Two years kong pinagbayaran yun. Bali, three months lang ako nakakamit ng buong sahod. Eh, pinauwi na ako ng asawa ko. Diyos ko, grabe. Sabi ko, mag two, two years ako. Saka ko lang ako makakahawak ng buong sahod kasi yung salary ko malaki. Halos walang natitira sa sahod ko noon, buwan-buwan. Malaki nga ang sinasahod, thirty-five thousand. Pero ang salary ko naman halos Halos ano, halos three-fourth na. Grabe, ang laki-laki ng kaltas nila. Wala nang halos natitira. Kaya yung natitira, yun ang pinapadala ko sa kanila, sa Pilipinas. Ayun, nung nabuo yung sahod ko, saka naman ako, Diyos ko, saka naman ako pinauwi ng asawa ko. Pag hindi daw ako umuwi, huwag na daw akong uuwi. Ano yun? Anong klaseng salita yun? Di syempre ako naman, kahit gusto kong mag-extend, nagpirma na ako ng pang six years kasi na-approve yung six years nun sa Taiwan. Nagpirma na ako ng six years. Inaaway ako ng asawa ko, ayaw akong pag-ano extendin. Sabi ko, sige, mag-extend ako, magbabakasyon naman ako. Ayaw pa rin. Sabi ko, sayang naman yung trabaho ko doon, malaki, malaki-laki naman din yung sahod. Saka mananahi naman ako. Sa ang ano ko lang noon, boarding house, company, yung ano, yung, yung, yung factory, yung factory na tahian. Wala naman kahirap-hirap. Ang ano lang, yun nga po, yung malaki yung salary na kinakaltas sa sahod ko, kaya halos wala nang natitira. Ang pangarap ko sana, mabuo na nga yung makatanggap ako ng buong sahod. Ayun na nga, makakatanggap na nga sana ako dahil tapos na yung salary ko. Saka naman ako pinauwi ng asawa ko. Diyos, nainis na inis ako. <laughs> Sabi ko, nag-fill up na ako ng six years another contract. Saka naman ako gustong pauwiin. Inaaway ako, ayaw akong pag-extendin. Kaya wala akong nagawa, kundi nagbawi na lang ako ng pirma. Pinagalitan nga ako ng ano namin, yung, yung supervisor namin, bakit daw binawi ko yung extension ko. Eh sabi ko, inaaway ako ng asawa ko. <laughs> Nagalit sa akin <laughs> nagalit sa akin yung Taiwanese na supervisor namin, wala raw akong kapalit. <laughs> Wala pa akong kapalit dun sa ano ko, sa operation na hawak ko. So ayun, talagang wala akong choice kundi hum- umuwi na lang ng Pilipinas. May nauwi naman din ako kasi ano, kada sahod nun, antimano, meron kaming save dun sa ano, sa bangko na mismo ang ang company ang naglalagay dun sa bangko na ano namin. Nagsisave sila kaya halos walang natitirang sahod sa akin. Nagsisave sila ng five thousand N T dollar. Kaya ayun. Awa naman ng Diyos ng pag-uwi ko, may nauwi naman din ako ng two hundred, two hundred thousand. Kaya nakapagpagawa kami kahit um, uh, pang ano, pangsimula na bahay.
Ayun lang. Kaya ganun lang ang buhay ko dito sa Pilipinas. Gusto ko sana na gumanda ang buhay. Kaya nga ako nag-abroad para mangarap na magkaroon ng sariling bahay. Kaso nga, hindi siguro ko para doon sa ibang bansa, kundi dito sa pamilya. Saka yung anak kong panganay, nag-ano, yung parang nagloko sa pag-aaral. Pag-uwi ko, ang dami kong inayos sa ano niya, teacher niya, halos lahat ng teacher niya. Pinuntahan ko para lang maayos yung ano niya, nag-special, special ano siya. Halos lahat ng teacher niya, dinaanan ko para lang makapasok uli. Nagloko siya sa pag-aaral, guys. Yung babae kong panganay. Nagloko siya sa pag-aaral kaya yung napundar ko na ano sa Taiwan na mga ano, yung gold. Na ano ko, na tawag dito, na pawn shop ko. <laughs> Para lang makabili ako ng mga project niya at makabalik siya sa pag-aaral. Tapos mga ano, dalawang linggo lang, nagloko na naman. Diyos ko. Talagang napakakulit ng anak kong panganay na yun. Kasi nga ang gusto niyang mangyari, huwag akong umalis, doon lang ako sa bahay. Kaya nag-ano siya, nagrebelde. Naghanap siya ng ano, tapos nag-asawa siya ng maaga. quinse anyos lang, nag, nag sumama siya sa lalaki na ano, mayroon ding asawa at anak. Pero yung asawa ng lalaki na ano, yung sinamahan niya, hiwalay naman sila. Kaso nga matanda na. <laughs> Ang edad niya nasa quinse anyos, tapos yung lalaki nasa ano, nasa twenty-six. Biruin mo. Naku, asar na asar ako noon. Diyos ko, iyak ako ng iyak, hindi ko matanggap. Pag nakikita ko yung uniform niya na ano, pang, pang, ano, pang school, iyak ako ng iyak talaga, parang hindi ko matanggap, hindi ko makeri. <laughs> Parang kang luka-luka. Pero nung ano, nung sumama siya sa lalaki, ayan yung istorya ko po, guys. <laughs> Sinisiwalat ko. <laughs> Sumama siya sa lalaki. Mga ano eh, anim na buwan, hindi siya nagpapakita. Hindi, siyempre ako, nanay, nanay ako, saka panganay ko siyang anak. Miss na miss ko siya, gusto ko na siyang makita. Ang ginawa ko, nagme-message ako na ano, sana umuwi na, umuwi na, okay na sa akin, ganun, ganun, ganito. Awa naman ng Diyos, umuwi na siya. Tapos, mataba naman siya. Ayun, magmula nun, hindi na siya u-, umalis sa bahay. Sa bahay na siya nagtira. Tapos yung lalaki, nasa amin na rin. Naku, walang ginawa yung lalaki kundi uminom, mag-drugs. Kaya pinabayaan ko kasi syempre alam niya, at alam ko na mahal niya yung lalaki, pinabayaan ko para, para masundan ko lang yung hilig niya. Hindi rin nagtagal, guys, naghiwalay din sila. Sabi ko kahit pala mahal na mahal mo yung isang lalaki kapag kung ano-ano yung mga kasalanan, yung mga bads na ginagawa niya, yung mga bad, Nawawala din pala yung pagmamahal. Naku, panay ang iyak sa akin ng lalaki, nananahi ako, nasa harapan ko. <laughs> Tumutulo ang luha. Nakikipaghiwalay daw tong anak ko. Sabi ko, naku, wala akong alam dyan sa problema nyo. Ako, ginawa ko naman ang lahat. Tinanggap, tinanggap kita kahit ayaw ko sa'yo. Sabi ko dun sa lalaki, tinanggap kita kahit ayaw ko sa'yo dahil gusto ka ng anak ko. Pero ayan, sinagad-sagad mo yung pasensya ng anak ko. <laughs> Kaya wala akong magagawa. Alam mo naman na ako, doubt na doubt sa'yo, ayaw na ayaw ko sa'yo. Sana ginawa mo lahat yung, uh, lahat ng kagandahan ng ugali para lang magtagal ang pagsasama niyo. Hindi sila kasal kasi bata pa siya noon. Buti na lang, hindi namin siya napakasal. Ayun, hindi naman pala magtatagal. Yung sunshine ko, yung panganay ko, ayun, nagkaroon naman din siya ng pangalawang love affair. Ito, yung last na to, okay na, mabait. Kaya lang guys, hindi sila magkaanak. Parang naano yung ano ng anak ko, bata pa, nag, nag-asawa na. Ayun, nasira yung ano niya, yung matres niya, naaawa nga ako. Pero nag-adapt sila, yung, yung babaeng napakaganda. <laughs> Pamangkin din na, pamangkin din ng niya yun. Bale, anak ng pamangkin ng asawa ko. So, kamag-anak pa din. Pero napakatalino ng bata. So, ayun guys, ang buhay ko, <laughs> ay kwento ko na. Tapos naman yung anak kong nagda-dialysis, maliit pa yun, talagang sakitin na yun. Nagkaroon na siya ng ano, ng mahina na talaga yung baga niya. Tapos hindi naman din namin napansin habang lumalaki, tumatanda. Di pala namin alam na mahina na yung kidney niya. Nung nalaman lang namin, nung nag-high blood na siya, na ang edad niya ay nasa twenty, twenty-three. twenty-three years na siya. Ayun, dun lang namin na na-detect na nag-high blood na pala siya dahil nasira na yung kidney niya. Siyempre, pag sinabing dialysis, di ba? Alalang-alala ka, ang alam mo sa dialysis, dun din mapupunta, mamamatay din. Iyak ako ng iyak nung panahon na yun, nung nasa N K T I kami, hindi ko talaga matanggap. Kasi alam mo ba, alam nyo ba guys, yung anak ko na yun, napakabait nun. Matulungin pa sa bahay, magaling sa gawaing bahay, siya lang yung anak ko na nakakagawa nun. Talong-talo niya yung mga anak kong babae, na yung mga anak kong babae hindi ko maasahan sa bahay. Pero siya, naaasahan ko siya sa pamamalengke, pagluluto, paglilinis, lahat-lahat, paglalaba. Pag busy ako, siya naglalaba kahit nagdadialysis siya. Ganun pa rin ang ugali niya, mabait pa din siya, masipag. Kaya nung nawala siya, hindi ko matanggap hanggang ngayon. Hanggang ngayon kapag nasa bahay ako, nag-iisa ako, wala akong nakikita kundi siya. Parang ang naaalala ko yung kilos niya, lahat ng kilos niya dun sa bahay. Pagkagising niya sa umaga, plato agad ang hawak niya, guys.
Sino ba naman hindi makakaano nun? Pag alam niya busy ako, hindi niya na ako iniistorbo. Pag alam niya, eto nga nung naano ko sa Y T, kapag alam niyang hawak ko yung cellphone, siya na gumagawa ng mga ginagawa ko. Hindi niya na ako inaabala kasi alam niya, kasi kung ano yung hilig ko, hilig niya rin. Alam niyo po guys na gusto niya nga mag, mag-content pa kami sa mga bundok-bundok. Ayun guys, na, na ano ko na yung <laughs> kwento ko. Nandito tayo sa bukid guys, tara tayo pa uwi na. Uwi na ako kasi walang tao sa bahay. Yung tindahan ko, pinahi-, hininto ko na kasi nga napaka sobrang tumal. Saka pagka nag-uuwian yung mga anak ko, kanya-kanyang kuha. Kaya yung, yung natira naming sa abuloy ng anak ko na natirang thirty thousand, doon ko ipinuno sa tindahan na ngayon. Ayun, awa ng Diyos, ubos na rin kakakuha nila. Kaya tinatamad na ako guys. Sabi ko, tigilan na nga yan. <laughs> Tigilan na nga yung pagtitinda na yan. Hirap na hirap ako mamalengke. Tapos, pag nag-uuwian sila, kanya-kanyang kuha. Pagsabihan mo naman ako, para lang ano, lumabas sa kabilang te, ay, pumasok sa kabilang tenga, labas naman sa kabilang tenga. Ayan guys, kaya hindi ko na rin tinuloy yung tindahan. Mag-iibang ano na lang ako, linya ng business. Yung, yung makina ko naman, binenta ko na rin kasi nai-stock na. Ayun guys, papakita ko nga sa inyo kung anong itsura na ng makina ko, pinagawa ng bumili. Ang ganda-ganda na. So ayun guys, pauwi na po tayo sa aming bahay kasi wala nang, wala nang tao. <laughs> Walang tao rin sa amin. Kaya guys, tara tayo na. Ayan guys, yung kaninang minamakina. Oh. Tatamnan na yan pag ano. Yan, ano, binasag lang para yung lupa mababad dun sa tubig. Tapos babalikan niya yan uli. Ililin, lilinangin. Yon. Lilinangin. Tapos kikinisin ng pagmachine. So ayan guys, uh, ako po'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share. At huwag din kalimutan na pindutin ang bell notification, uh, notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may lagi akong video. So ayun guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Bye!